Kaya magkano blower? Nabasa yung cellphone ko eh. Nag-globe sa tubig.
Nag-globe sa tubig pero okay pa.
Ngayon, okay. Ngayon, hindi na ngayon bumubukas. Nung nakaraan bumubukas.
Yun lang.
Blower lang ito eh. Magkano tayo nito? May ako kukunin pag sahod ko dito. Sa mineral ako yung trabaho sa amin. Gasol ako sa trabaho.
Saan gasol?
Diyan, sa may sabi niyo.
Diyan ka na nagtrabaho ngayon?
Oo. Ayoko ng construction. Pagod na akong magpalitada eh.
Mahirap dito sa unit mo. Baka LCD ang sira.
Hindi.
Wala nang SIM.
Wala naman.
Di ba sa Tondo ka nakatira?
Kaya po lang ako. Ganun sa Nepo.
Ah, sa Nepo kami.
May bahay din ako dati sa Tondo.
Ha?
May bahay din naman yun. Paupahan. Diyan, dahil na may paupahan din. Pero hindi ako kumukuha ng pera.
Anong kinukuha mo?
Wala.
<laughs> Parang iba yata kinukuha mo eh.
Hindi, wala akong kinukuha ng pera niya kasi sa nanay namin yan. Pag namatay nanay namin, pero yun.
Grabe ka naman.
Hindi, totoo lang yung sinasabi ko. Walang yan naman si...
Oo, tama naman. Pero huwag mo naman sabihin pag namatay.
Walang yan siya.
Masyadong masakit pakinggan eh.
Hindi niya kami pinapansin. Pero nasa ibang bansa yun, ha? Kinukuha niya pa yung pera.
Ha?
Kinukuha niya pa yung pera. Pinapatabi niya sa pinsan namin. Imbis na sa amin na pinapatabi, di ba? Doon pa niya pinapatabi.
Eh, baka naman may dahilan. Siyempre,
Sa bisyo, ganun. Wala yun. Sabi niya, kahit anong sama ng anak mo, eh, magulang ka. Ha? Hindi parang hindi ano.
Magulang is magulang. Hindi, kahit gaano kasama ang magulang, dapat magulang is magulang. Ganun dapat ang mindset. Yung sa'yo, baliktad eh.
Ayan. Hindi, parang tinakwil na kami.
Ha?
Parang tinakwil. Nagkaroon nga siyang sakit, pre, no? Alzheimer. Sa Japan. Buti nga, gumaling na ngayon.
Alzheimer eh, yun yung mga sakit na nakakalimot.
Oo, yun.
Di ba?
Yung nakakalimutan. Eh, kinakalimutan niya kami. Yan, nagkasakit siya ng Alzheimer.
Ah, kuwan na to, nasunog na eh, oh.
Ha? Ano sunod?
Paano ba naman, ipapablower mo lang eh. Sunog pala yung kuwan,
Yung ano?
yung connector niya.
Magkano naman kaya yun?
LCD to.
LCD na?
Oo. <clears throat> Tingnan natin, baka kaya pang kuha sa brush-brush lang. Pero pag hindi na, ibig sabihin LCD na.
At nang i-deep diagnose ko na po, ang unit ni Tropa ay may mga konting corrosion lang sa FPC connector. At kahit papaano naman, ay nakuha naman po sa linis-linis lang. At ang isa pa pong nakita kong problema sa telepono ni Tropa ay hindi gumagana ang mga pindutan. At nang i-check ko ang flex button, ay kaya naman pala, hindi na gumagana.
ay dahil sa sobrang kapal na ng corrosion sa mismong mga pindutan. Kaya ang ginawa ko po ay tinanggal ko po ang mga corrosion sa button flex at sa mismong metal dome button gamit ang mini grinder. Then kung makikita nyo po na after ko pong malinisan ang mga button, ay umandar na rin po ang unit at gumana na rin po ng maayos ang mga pindutan.
Saan na ba yun?
So, yung mga sa harapan eh.
Ayan na, okay na to.
Magkano yan?
Sumahod ka na ba?
Hindi ba?
Oh, libre na lang, hindi ka pa sumasahod.
Ah, sa rin.
Oh. Ay, gusto mo makita sa mga vlog ko? Nagba-vlog ako eh.
Ah, sige.
I-upload ko yung... Nagbi-video ko ngayon. Gusto mo, i-upload ko.
Oo.
Ah, paano kung sumikat ka? Baka hindi mo na kami makilala. Ah, sige. Thank you ah.
Yeah.
Sige.
Yeah.